Isang Palestino ngayon na kontra sa Hamas ay malubha ang sitwasyon dahil binugbog ito ng mga taong nakamaskara. Viral ang balitang ito, inilathala ng maraming mga mapagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita worldwide gaya ng B B C, kahit na ng A P at lalong-lalo na sa Jerusalem Post, ito ay kumalat. Ang pangalan ng Palestinong ito ay si Amin Abid, thirty-five years old. Lingid sa kaalaman ng marami, hindi lahat ng mga Palestino ay sumusuporta sa Hamas. Marami ding mga Palestino ang kontra sa Hamas. Katunayan, noong mga nakaraang buwan, may grupo ng mga Palestino na nagmarcha sa daan at isinisigaw nito ang pagsisisi kay Ismail Haniyeh. Isinisigaw ng mga Palestinong ito na ang sanhi ng kaguluhan sa Gaza ay si Ismail Haniyeh. Sinisi ng mga Palestino si Haniyeh kung bakit ngayon ay wala na silang bahay at wasak na wasak ang Gaza. Panawagan pa ng mga Palestino kay Haniyeh na sumuko na upang matigil na ang giyera sa Gaza. At nitong nagdaang araw, merong Palestinian activist na inakusahan na nag-o-organize ng isang grupo na kung saan ito ay kontra sa Hamas. Matapang sila na nagsasagawa ng mga kilos protesta laban sa Hamas. Subalit, ang Palestinong ito na nagngangalang Amin Abid ay binugbog ng grupo ng mga taong nakamaskara. Sa report ng B B C, agad itong isinugod sa hospital, subalit malubha ang kanyang kalagayan. Isang matapang na Palestino itong si Amin Abid. Kahit na armado ang grupong Hamas, ay nilalabanan niya ito sa pamamagitan ng mga kilos protesta sa daan. At nitong Lunes lamang, dinukot si Abid ng limang tao na nakamaskara. Si Amin Abid ay kilala sa Gaza bilang activist. Humarap si Abid sa B B C at sinabi ang mga salitang ito, I will not stop using my right to express my rejection on seventh of October attack. Ang tinutukoy ni Abid ay ang ginawang pag-atake ng mga Hamas sa Israel noong October seven na kung saan one thousand two hundred na mga Hudyo ang namatay. Naniniwala si Abid na ang October seven attack of Hamas sa Israel ang pinagmulan ng malaking kaguluhan ngayon sa kanilang lugar dahil kung hindi lang sana umatake ang Hamas sa Israel ay malaya at payapa silang naghahanap buhay sa kanilang lugar. Subalit dahil sa ginawa ng Hamas, October seven, inatake nga nito ang Israel, gumanti naman ang Israel at ngayon wasak na wasak ang Gaza. Hindi rin maikakaila na meron ding mga grupo na sumusuporta sa Hamas.
Kahit nga dito sa Pilipinas, sa pagbabasa ko ng mga comment sa ating mga video, maraming mga Pilipino na sumasampatya sa Hamas. Ito ay kanilang karapatan. Totoo na matagal na merong hidwaan ang mga Palestino at Israel. Hamas at Israel matagal na panahon na. Subalit ang mga pangyayaring iyon ay natuldukan. Katunayan, napakaraming taon na na payapa silang namumuhay sa kanilang mga lugar. Subalit, ang tinutukoy lang ni Amin Abid ay ang October seven, twenty twenty-three. Naniniwala siya na kung hindi lamang gumawa ng pag-atake ang Hamas sa October seven sa Israel, ngayon ay wala sanang gulo sa kanilang region. Kayo ba mga kaibigan, naniniwala rin ba kayo kay Amin Abid? Oo nga talagang merong hidwaan ang Hamas matagal na panahon na, pero ang October seven ang pinag-uusapan. Kung hindi lang ba umatake ang Hamas sa Israel, naniniwala ba kayo na matiwasay ang kanilang lugar ngayon? Dahil sa October seven, sumakay na ang Iran, sumakay na ang Hezbollah, maging ang Houthis ng Yemen, sumakay na rin ang Estados Unidos, India at iba pang mga bansa. Kaya sinisisi ng ibang mga Palestino, hindi lahat, pero may mga Palestino na sinisisi ang Hamas sa kaguluhan ngayon sa Gaza. Hindi rin natin maikakaila na nakatala na rin sa history na meron ding mga invasion na ginawa ang Israel sa mga lugar na ito. Pero iyon ay natapos na. Kagaya na lang ng gera ng Israel laban sa Hezbollah noong two thousand six. Natuldukan ito nang magkaroon sila ng kasunduan. Subalit muli itong lumagablab mula noong October eight matapos na umatake ang Hamas sa Israel. Kaya itong si Amin Abid, kinukundina nito ang ginawa ng Hamas noong October seven. Ayon sa report ng B B C, ay marami ng mga Palestino ay galit na galit na sa Hamas dahil sa lumulubong numbers ng mga sibilyan ang nadadamay sa gerang ito mula nang magkabakbakan ang Israel at ang Hamas. Ayon sa Hamas Run Health Ministry, lampas thirty-eight thousand na daw ng mga sibilyan ang namatay mula nang magkabakbakan ng Israel at Hamas. Ang report na ito ay hindi naman sinasang-ayunan ng Israel. Ayon kay Benjamin Netanyahu, hindi raw nila ibinubukod ang number ng Hamas na napaslang. Basta na lang hinahalo ito na sibilyan. Ayon sa report, Si Amin Abid ay dinukot ng limang taong nakamaskara. May mga armas ito at mga kutsilyo. Siya ay dinala sa isang semi-demolished house at doon ay binugbog ito ng mga taong nakamaskara. At siya ay pinagsabihan na traidor. Pinagsabihan din siya na agent ng Israel. Ayon sa report ng B B C, habang binubugbog si Amin Abid, nagsalita ang lider ng limang grupo ng taong nakamaskara. At matapos na pinagwikaan si Abid, ay dinurog ang mga kamay nito. Ang rason ng lider ng limang taong nakamaskara, kailangan daw itong durugin upang hindi na raw ito makapagsulat uli ng kritisismo laban sa Hamas. Sa initial investigation, lumalabas na ang nasabing mga tao na nakamaskara na dumukot kay Abid maaaring miyembro ng Hamas. Sapagkat ang rason kung bakit dinurog ang kanyang kamay ay upang hindi na raw ito makapagsulat ng kritisismo laban sa Hamas. Ibig sabihin ay pinoprotektahan ng mga taong ito ang Hamas. At kung pinoprotektahan nito ang Hamas, ibig sabihin kakampi ito ng Hamas. Or baka ito nga ay miyembro ng Hamas. Sa pagsalaysay ng B B C, habang binubugbog itong si Amin Abid, merong mga tao na dumadaan sa naturang abandonadong bahay na kung saan binubugbog si Amin. Tinangka ng ibang mga Palestino na iligtas itong si Amin Abid. Subalit, nagpaputok ang mga taong nakamaskara at sinabihan ang mga taong naisa ng tumulong na umalis kayo at huwag kayong makialam. At ito ang matindi mga kaibigan, pinagsabihan mismo ng mga taong nambubugbog ang mga tao na naisa ng tumulong kay Abid na sila raw ay nagmula sa Hamas Security Forces. Kaya wala na silang nagawa at dahil sa takot at para maisalba ang kanilang buhay ay nagtakbuhan ito. At matapos nilang bugbugin si Mister Abid ay iniwan na lang ito sa abandonadong bahay. Mabuti na lang at merong mga nakakita sa kanya at agad na isinugod sa hospital. Yun nga lang, kritikal ang kanyang kondisyon. Itong si Amin Abid ay maraming beses na palang inaresto ng Hamas forces dahil bago pa magkagyera muli ang Israel at Hamas noong October seven ay marami na pala itong ginagawa at pinagsisigawan nito ang against the Hamas rule. Galit na galit ang Hamas dito. Kahit paman bugbog ang natamo ni Mister Abid, nagpapasalamat siya na nitong Lunes ng umaga ay muli siyang nakasulat at napakahaba ng kanyang isinulat at ito ay kanyang ipinost sa Facebook. At sa kanyang naturang sulat ay binatikos nito ng husto ang Hamas at tinawag ang grupo na dividing the Palestinian people.
Inakusahan niya ang Hamas na nagdi-divide sa mga Palestinian people at wala raw itong pakialam kundi ang kanila lamang dreams na itatag ang Islamic State. Ayon kay Abid, we are tired. We are really tired. Noong nakaraang linggo, sa interview ng B B C kay Mister Abid, isiniwalat nito na ang Hamas ay kumukuha ng suporta mula sa labas ng Gaza borders. Dagdag pa ni Abid, ang mga taong sumusuporta sa kanila ay mga tao raw na hindi nawalan ng mga bata, hindi nawalan ng bahay at ang kanilang future. Pinapalabas ni Abid na ang mga taong sumusuporta sa Hamas ay kinokondisyon lang nito ang mga militanteng grupo upang gumawa ng karahasan. Walang takot itong si Mister Amin Abid. Lumabas din ito sa Saudi T V channel na Al Arabiya at dito ay kanyang binabatikos ang ginagawa ng Hamas sa Gaza. Nakikipaglaban si Mister Amin Abid laban sa Hamas sa pamamagitan ng pagsusulat at dito ay kanya itong binabatikos. Mula pa noong twenty nineteen, si Mister Abid ay nag-oorganisa ng mga tao at nagpoprotesta laban sa state na ginagawa ng Hamas. Maging ang gobyerno mismo ng Gaza ay kanyang binabatikos sapagkat ayon sa kanya, pinahihintulutan daw ng Gaza na magsagawa ng kriminalidad ang grupong Hamas. Dagdag pa ni Amin Abid, kung titingnan daw ang ekonomiya ng Gaza, hindi man lang daw ito makaangat-angat dahil nga pinahihintulutan ng Gaza government ang mga militanteng grupong ito na mamayagpag sa kanilang bansa. Ngayon mga kaibigan, ay kasalukuyan pang nagpapagaling si Mister Abid sa isa sa mga ospital sa Gaza. At ayon sa balita ng B B C, kahit pa man nasa hospital siya at matinding bugbog ang kanyang natamo, ay nagsulat agad ito kontra sa Hamas. At wala rin siyang nabanggit na pinupuri nito ang Israel. Ang kanya lamang kinukontra ay ang ginagawa ng Hamas sa kanilang lugar.